So isang magandang araw ngayon sa atin. So ayun, sagutin po natin <laughs> yung kung bakit daw po ipinapump down yung aircon. So ito po siya. So bakit po ipinapump down yung aircon? So may mga bagay po na kailangang i-pump down yung aircon para yung freon po ay masave, hindi matapon. At yung freon po ay sa outdoor natin ilalagay. Ito po siya, ito po siya. Ayan, so andito pa rin po tayo ngayon sa Hail at nagme-maintenance po tayo. Ito po yung mga bago po to. Ayun, tingnan nyo naman yung wire. Yung mga nag-subcon, yan po yung ginawa nila. Tabas lang. Tapos ito, tingnan nyo kung bakit kailangan nating i-pump down to. Ayan, kasi may nagtanong sa atin bakit daw natin ipapump down. Tingnan nyo po yung piping. Ito po yung 5/8. Yung malaki at yung maliit ay mahaba. So natamad na po silang mag-scrap. Ayan, bakit? Ayan, inikot na lang dito para magsakto. Tingnan nyo, ayan. O, inikot na lang. So ang gagawin po natin to, ipapump down po natin kasi hindi natin basta tatanggalin to. Isi-save po natin yung freon. Kaya kailangan po natin i-pump down yung unit natin. Ayan. So ganun po yun. Kaya kailangan i-pump down kasi may freon po yung aircon natin. And then dito natin ma-save lahat sa condenser. Ayan. Ganun po. Kasi ito ayusin natin. O, tingnan nyo naman. Oh, ito. Ito ba ay tama? Ayan po. So, kailangan po natin ulit itong i-pump down. So, mga ganito po yung ginagawa namin dito. Basic. Ayan. So, mamaya ayusin nyo. Makikita nyo ang haba. Ayaw nila ng scrap. Masyala. Ayaw nila ng scrap ha. Ayan. So, lagi ko pong sinasabi na pag magpa-pump down dito at pagka nahihirapan na yung compressor, ayan. Kikita nyo. Umuugong na siya. Nakahat yan ha. Umuugong na siya. Eh, sarado na natin. Ayan o. Ayan o. Oh. Ito, tanggalin mo lang to power. Ayan. Oh, tigil na yung aircon. Tapos lalagyan natin ng tape. Safety. Eh, dagiga. Ayan o, tanggalin natin to. Ayaw nila ng scrap. Ayan o. Scrap to eh. Piplir mo lang siya eh. Magaan kasi ito eh. Kunti lang yung kilo. Ano? Ano naman ginawa yan? Technician. Ayan o, kung makikita nyo, dalawang ikot pa pala to. Ayan o. Ayan nila ng scrap oh. Asyala. Saan na tuloy ang may scrap ngayon? Ayan o.
Yeah, kung makikita nyo ito, oh. Layo, oh. Simula doon, oh. Siguro 1 metro at 20 centi to. Ayan. So puputulin natin to. Ayusin natin. Agay! Ayan, oh. Ayan, so inayos ko na siya. Ayan. So na yung freon, na-release na ulit natin. Ayan na siya. So lalagyan natin ng isolation lang siya. And then ayos na yan. Tuloy mo lang. Ayun nga, may scrap na ako. Ayan. Di ba? Ayaw nila nun. Ipon-ipon lang. So ito yung nakuha ko. Oh. Isipin nyo, oh. Ito makakabili ka na ng burger nito pag nabenta na to sa Pilipinas. Ayan, so ito na yung aking ginawa. Ayan. Kung makikita nyo naman, medyo okay na siya, di ba? Hindi na siya gaanong magulo. Ay, medyo professional na. Ito yung ginawa ni Sajid. Sabi ko sa kanya, ayusin eh. Sa tinalian lang yan. Luwag. Okay na yan, medyo maayos na yan. Nilagyan ko pa nga ng silicone doon, oh, sa taas. Ganyan sila dito magtrabaho. Ito, oh. Oh, di ba? Ipon-ipon lang. Ah, di ba? Nga nagtanong sa akin kung sa atin kung bakit daw po pinapump down yung aircon. So ganun po 'yon, kaya pinapump down yung aircon imbis na pagka ililipat nyo siya. At sayang naman po yung freon kung basta nyo na lang papakawalan. Ganun po 'yon yung proseso nun. Kahit yung malaki, lagi pong pinapump down yan. Basta mga split. Ayan. So yun po yung ating ginawa ngayon. Ayan po. So kaya pinump down natin kasi mahaba yung maliit eh. Binalaura naman nag-install. Ayan, maraming salamat po at God first po.